Alam niyo ba kung ano ang ginagawa ni Ceb kung bakit siya talaga nakakaipon? Ano kaya sikreto niya, no? Alam niyo ba na gumagamit siya ng tinatawag namin na Kacebuana Iponaryo Tipid Monitoring Chart para mamonitor niya ang kanyang mga natitipid sa kanyang mga unnecessary expenses. Ito po ang magsisilbing guide sa mga Kacebuana Iponaryo para masubaybayan kung magkano ang kanilang perang maiipon dahil sa kanilang pagtitipid. Dito mo rin makikita ang kabuuang matitipid mo sa loob ng isang taon sa pamamagitan ng charts na ito. Ito ang magiging inspirasyon mo para tuloy-tuloy ang pagtitipid at dedikasyon at disiplina para makuha natin ang ating minimithi sa ating buhay. So ang tanong, paano nga ba gamitin ang Tipid Monitoring Chart na ito? Number one, isulat natin sa ating first column ang mga bagay na pinagkakagastusan natin na pwede nating bawasan o kaya naman ay tanggalin, katulad na lamang ng pag-inom ng soft drinks. Isulat natin ang halaga ng matitipid natin sa isang buwan, tapos ay i-add natin ang ating naipon kada buwan at ilista naman sa third column ang maiipon mong total accumulated na tipid for the year. Sa pamamagitan ng simpleng pag-iisip at pagsusulat ng ating maaaring matipid, makikita na rin natin na meron pala tayong perang pwedeng paghugutan. Nagkakaroon tayo ng bagong pananaw at pag-asa na kaya pala nating magtipid. At kung alam mo nang meron kang paghuhugutan, ay ibig sabihin na pwede ka nang maging isang ganap na Cebuana Kaiponaryo. Tatandaan na once na ito ay malista, ay siguraduhin mo na gagawa natin ng paraan para ito ay maging reality. Huwag lang tayong excited sa umpisa pero di naman natin itutuloy at tatapusin. Isipin at taglay natin ang determinasyon at paniniwala sa sarili upang mapagtagumpayan ang Ipon Challenge na ito. At para sigurado na ipon ay magiging safe, secured, ay ilalagay natin ito sa microsavings account ng Cebuana Lhuillier para ito ay tumubo. Manalig ka at abot kamay na ang pagiging Kacebuana Iponaryo. Tandaan na ang perang di ginastos ay perang kinita mo.